Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Maraming buhay na ang nabago dahil sa Magnegosyo Ta ‘Day program ng O V P. Sa Cebu Province, naging benepisyaryo nito ang ina ng namayapang O V P Gawad Makabansa Awardee na si Jundel Escorel. Ang ilan sa mga mabibili sa kanyang munting sari-sari store, silipin natin sa ulat ni Brian Latasa.
Agad na namili ng mga produkto para sa kanyang sari-sari store si Norena Escorel matapos matanggap ang fifteen thousand pesos na livelihood grant mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Si Norena ay ina ng yumaong binata at security guard mula sa lungsod ng Toledo, probinsya ng Cebu na si John Del Escorel. Si John Del ay kabilang sa mga ginawaran ng O V P Gawad Makabansa Award noong nakaraang taon bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan matapos iligtas ang buhay ng dalawang menor de edad na nalunod sa isang beach resort sa Liloan, probinsya ng Cebu.
Nalipay og dako nga naa koy gamayng tindahan. Ang akong kuan ana nga mo lambo ang akong negosyo.
Saad pa ni Norena, pagsisikapan niyang mas mapalago pa ang kanyang sinimulang negosyo.
Oh, nahimo nako siyang inspirasyon kay ngano ako man gi kuan nga dili ko makasari-sari kung wala sad siya. Kay sama ra gyapon iyahan ni. Kay di, di man ingon nga kanang ako ani kay naabot ni sa akoa gumikan niya. Mm. Ako sang i, akong ikuan sa akong anak nga giyaan sa ko niya apil. Bisan espirituhanon na siya, kanang magiya siya para mopadayon ang akong negosyo.
Para kay Norena, malaking tulong ang programang Magnegosyo Ta ‘Day para sa mga Pilipinong nais magkaroon ng sariling negosyo, ngunit kulang ang paunang puhunan.
Dako kayo kuan, dako kayo ikatabang si Inday Sara sa permirong negosyo ba kanang inana. Di ba ta kadali-dali pangita og kuan kanang kwarta para sugod og negosyo, maglending pa nya kuan pag ibayad wala na. Kay ibayad naman lang sa sinimana ba or inadlaw. Man na lang ni kay wa may mag magsingil kada adlaw.
Kung patuloy ang paglago ng sari-sari store ni Norena, plano niyang mag-alaga ng mga baboy upang dagdag pagkakitaan.
Magtigom ko, mag-savings ko sa para pangbaboy nako para Di jud mawagtang ang kuan ba, ang atong negosyo para molahutay gyud ang atong negosyo. Kay ang baboy gud dako-dako man gud og kuan, ginansya ang baboy kani.
Mabibili mula sa sari-sari store ni Norena ang iba't ibang produkto tulad ng sabon at shampoo, mayroon ding bigas, mga dilata at marami pang iba. Mula po dito sa Toledo City, probinsya ng Cebu, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
M T D beneficiary mula sa Cebu Province, ipinagpapasalamat ang malasakit ng O V P sa mga maliliit na negosyante. Daan-daang individual na alalayan ng M T D program. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.